Dito naman tayo sa ating panibagong tutorial sa oras na to. Ay may kaunti naman akong i-share sa inyo guys na sana makatulong to sa mga, especially sa mga nagtatanong kung bakit ang mayaman lalong yayaman. So ang video na to ay para po sa mga tao na gusto malaman kung bakit ang mayaman lalong yayaman. So bago pa yan ay nais ko muna mag shout out lahat po sa tagapag panood ng aking video. Salamat po sa inyong patuloy na pasuporta at patuloy na panonood sa video na to. Kung bago ka pa lang sa channel na to, paki-subscribe naman sa ating channel at paki-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating bagong i-upload na video. So sa oras na to ay pag-usapan po natin kung papaano, kung ano ang mga pamaraan kung bakit ang mayaman ay lalong yayaman. So ang title po nito guys ay bakit ang mayaman lalong yumayaman. So wag na nating patagalin at simulan na natin. Una dito ay they focus on self-improvement, kaya sila yumayaman. So napaka-shortcut lang ang ideya ko na isi-share sa inyo guys. Kasi kadalasan po sa mga tao, hindi natin alam kung ano ang mga pamaraan ng isang mayaman kung bakit sila yumayaman. So number one dito ay focus under self-improvement. So yun po ang dahilan kung bakit ang mayaman lalong yayaman, kasi po sila ay nagpo-focus talaga sa kanilang pag-aasinso. Kasi 'di ba kadalasan sa kanila ay hindi po nag-aksaya ng oras. So they are focusing in their improvement. So yun po ang dahilan kung bakit ang mayaman lalong yayaman. I-compare mo sa mga tao na hindi yumayaman kasi hindi po nag-focus sa pag-asinso.
Pangalawa po, they don't wait but just do it. So isa sa mga dahilan na ang mayaman lalong yayaman kasi hindi nakapag-antay ng na mga, kumbaga yung mga oras talaga, hindi po sila nag-aantay ng mga panahon na darating pag wala namang sigurado at walang mapapala. I mean, hindi nila pinalagpas ang pagkakataon at ginagawa na nila. Yun po ang ibig sabihin, no? So they don't wait but they do it, no? So ginagawa nila pag hindi sila nag-aantay ng panahon, kumbaga hindi nag-aksaya ng panahon. Yun po ang ugali ng mga mayaman. So yun ang hindi alam ng mga tao, especially sa mga hindi yumayaman. Kasi hindi po alam ang mga pamaraan at mga ugali ng mga mayaman kung bakit sila yumayaman. Pangatlo, they have self-discipline. So napaka-importante sa isang tao kung ikaw ay na gustong umangat o mag-asinso ang buhay mo. So kailangan ang self-confidence, no? Hindi naman tayo lahat perpekto, no? Pero kung ginagawa natin, kumbaga ginagawa natin ang isang bagay dahil tayo po ay may tiwala sa sarili. Kumbaga, I mean, yung sarili natin, kumbaga, disiplinado. Eh, kailangan kasi sa isang tao, yung kailangan may disiplina tayo sa sarili natin. Kasi kasama dyan, pag wala kang disiplina sa sarili mo, hindi ka talaga aangat sa buhay mo. Ang mayaman, isa sa mga dahilan kung bakit na sila ay patuloy na lumalaki at lumalawak at dumadami ang kanilang kayamanan kasi mayroon silang tinatawag na self-discipline. Yung pagdisiplina sa sarili, kailangan talaga yon, especially yung magtrabaho ka na on time, no? Yung matulog ka on time, no? And then, kailangan mong pakisamahan ng ibang tao. Kailangan kahit hindi mo gusto, so talagang gustuin mo, kumbaga dinidisiplina mo ang sarili mo, no? Isa sa mga paraan kung bakit yumayaman, lalong yumayaman ang mga mayaman. So hindi pareho sa mga hindi mayaman.
Mostly, wala po tayong disiplina sa sarili natin. Kaya po hindi tayo aangat, hindi tayo ano, hindi naman lahat sa sinasabi ko, pero mostly, no, kapag wala kang disiplina, totoo talaga, pag wala kang disiplina sa sarili mo, hindi ka talaga hindi ka babasta aangat, kumbaga. Halimbawa, kung may pera ka, hindi mo limitahan yung ano mo, yung mga bisyo mo, yung mga pera mo, malaking perang hinawakan mo, inagasta mo lang sa hindi makabuluhang bagay. Isa sa mga paraan na kung saan hindi mo dinisiplina yung sarili mo. Kumbaga, yung mga pagkakataon na mayroon kang pera, kung anong gusto sa sarili mo, binibigay mo. So, hindi naman yun tama. Dapat isipin natin na pagdating ng bukas ay tayo ay hihina. Yan. Yan po ang isa sa mga bagay na napakahalaga na kailangan ay disiplina sa sarili. Isa sa mga bagay na mayroon sa mayaman ay disiplina sa sarili. So, pang-apat tayo. They have a financial mindset. So, napaka-importante ang isa sa mga bagay na napaka-importante po yung tinatawag na disiplina. I mean, yung financial mindset. So, kung wala po yun sa atin, yung tinatawag na financial mindset, ay talaga pong hindi po tayo aangat. Kaya sa isa sa mga pamaraan ng mayaman, nga isa sa mga dahilan kung bakit lalong umaangat yung estado ng buhay nila, dahil po ay sila ay may mindset, no? May financial mindset. So, kung yung kita mo, yung pera mo, pag hindi pa lang nakadating sa kamay mo, kumbaga hindi pa mo pa nahawakan, pero pinaplano mo na kung ano ang mapupuntahan, ano ang gamitan, o ano ang bilhin mo. So, kung makahawak ka ng pera, kailangan talaga ang financial mindset. So, pag pinaplano mo ang bawat kita mo, talaga bubunga yan. Pag nilagay mo sa isang pamaraan, kumbaga ang pera ay bubunga, talaga namang hindi ka mahirapan. So, isa sa mga dahilan ng mga mayaman kung bakit sila lalong yumayaman kasi mayroon silang tinatawag na financial mindset.
So, number 5, panglima, they have multiple source of income. So, isa sa mga dahilan kung bakit ang mayaman ay lalong yumayaman kasi maraming sources sa pagkakitaan. So, kung marami kang sources sa pagkitaan, ay talagang yayaman at yayaman ka. So, unless kung hindi ka yayaman kung talagang kung may pera ka, kung marami kang gamitin mo lang sa kayabangan. So, kaya nga may kasama dito yung tinatawag na self-discipline, no? So, isa sa mga source of income o isa sa mga pamaraan, kumbaga, lalong yayaman, kumbaga, kikita tayong kikita, kailangan mayroon tayong tinatawag na multiple, no? So, ibig sabihin, maraming mapagkitaan, no? Maraming pira na mapunta sa atin, even hindi tayo nagsisikap, no? I mean, hindi tayo nag baka-baka trabaho, no? Yung trabaho ka doon, trabaho dito, no? Hangga't yung katawan mo ay bibigay na. So, pamaraan lang ang gawin upang tayo ay mayroong multiple source of income. Isa sa mga pamaraan na mayroon ng mayaman, yung tinatawag na multiple source of income. So, pang-anim na tayo, they value the time. Ang ibig sabihin ng value, so sa salitang Tagalog ay pahalagahan, no? Kumbaga may halaga ang oras, no? So ang mayaman mayroon silang tinatawag na value of time. So kaya sila yumayaman kasi hindi nila inaaksayahan ang oras. So sa ibang sayings, the time is gold. So isa sa mga bagay na ang mayaman yumayaman pa kasi mahalaga, napakahalaga ang oras sa kanila. So kung napakahalaga ang oras mo, huwag mong sayangin ang oras mo. Kasi kapag ang oras ay lilipas na hindi na mababalik at nagtrabaho ka sa oras na yan at nagka-income ka, sigurado po na Hindi na sayang ang oras mo. Kaya nga sa mayaman, hindi talaga sinasayang ang oras. Kumbaga, ang oras napakahalaga sa kanila. Ayan na po. So, pangpito tayo, the value of money. So, kanina ay the value of time. And number 7, the value of money. So, ayun na po ang diferensya sa mayaman at hindi mayaman. So, sa hindi mayaman, walang halaga yung pera sa kanila. Kasi iniisip nila, siyempre pera lang yan, gagamitin yan, no? Wala namang masama yan, gagamitin talaga yan. Pero when it comes to use the money, kailangan planuhin natin, no? Huwag natin porket kailangan mo, lahat-lahat naman na hindi masyadong kailangan, mga bagay na hindi sana masyadong kailangan, huwag nating bilhin, huwag nating laanan ng pera. So, dapat yung pera gagamitin natin sa napaka-importanteng bagay. So, dapat may halaga din ang pera. So, pahalagahan ang pera, kumbaga. So, kung ang bilis mo maghanap ng pera, tapos hindi ka naman marunong magpahalaga sa pera, kumbaga, ginagamit mo lang sa mga bagay na hindi naman nakabubuti sa'yo, oh, like sa mga bagay na ano, mga gambling dyan, oh, minsan siniswerte tayo, minsan hindi. So, hindi din yan tama, no? Pero kung gusto mo talaga na may gambling ka sa buhay mo, may ano ka, may mga sugal ka dyan, diretso mo na yan. Pero ang isa sa mga dahilan makapayaman sa isang tao ay dapat pahalagaan mo ang pera mo. Ayun. And pangwalo, pang last na ano, pamaraan ng isang mayaman, they avoid overspending. So napakahalaga po ang tinatawag nating overspending. Alam niyo ba kung anong kung ano ang ibig sabihin ng overspending money? Yung paggasta po ng pera na wala sa oras, wala po sa tama, yung kumbaga porkit may pera ka sa bulsa, kung ano mga kahiligan mo na hindi naman masyadong kailangan, binibili mo agad, no? Oh. So yun po ang dahilan ko kung bakit yung kadalasan ay hindi yumayaman. Kasi ang tinatawag na overspending of money. So Halos ubus-ubusin talaga ang pera sa walang kabuluhan. Dapat yung paglaanan nating pera, yung mga primary needs lang. Halimbawa, may marami ka naman mga halimbawa sa mga damit mo. Kung mayroon ka naman pwedeng masuot, huwag kang bumili ng bagong bago. Yung pera mo, hindi naman masyadong marami. Oh? Kumbaga, tamang-tama lang ang pera mo. So, kung pwede pa naman masuot yung damit mo, oh, bakit mo papalitan at hindi mo nagagamitin yan, yung luma, at saka palitan mo ng bago? So, ibig sabihin, gumagamit ka ng pera sa panibagong damit. Pero yung damit na luma, magagamit man naman sa kasalukuyan. Hindi naman masyadong kailangan na palitan mo. Bihira lang kung kailangan talaga, masyadong kailangan. Pero importante po, disenteng damit, okay na. Ang importante, may suot tayo na medyo disenteng damit. Ayan lang po ang masishare ko sa oras na to at salamat sa inyong panonood. Sana nakapagbigay ako ng kunting kaalaman sa lahat na manunood sa video na to. So, and again, kung bago ka pa lang sa channel ko, kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-subscribe naman po sa channel natin at paki-click ang notification bell para po lagi kang updated sa bago nating uploaded na video. At as a support to my channel, salamat po sa tagapagpanood at God bless po sa lahat-lahat na tagapagpanood. And thank you. Bye.